Hey yo!
Hey, yo! What's up sa inyo mga kapakpak?
What's up sa inyo mga kapakpak?
Habaragbon! Pak, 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 pak.
Today is a new day mga kapakpak at gagawa na naman tayo ng panibagong video. So ang video natin ngayon ay nagkarga na tayo sa C S W R P C at ang ating B F A na club.
R P C, B F A.
Kasi nag, nag-training na sila ng summer, so tara samahan nyo kami.
At bago natin gawin yon, please like, share, and subscribe. At hit nyo na rin ang notification bells para updated kayo sa mga susunod namin video. Tara, let's go!
Tara, let's go! So yun na mga kapakpak, uh, pagsasabahin na, pagsasamahin na natin. <laughs>
Isi ka nga, bulol ka naman.
Ba't natawa ka? Pagsasamahin na natin yung dalawang video clip ng first training tsaka second training dito sa vlog na to kasi minsan lang tayo nakapag-video tuwing Saturday lang kasi busy-busy tayo sa pagmamodel natin.
Sinungaling ka!
So, pagsasamahin na lang natin siya dito para makita nyo kung ano yung mga ginawa natin sa training.
So, ano, papakita na namin sa inyo yung clip na video, yung first training sa ano, Lipa, ay Turbina, yung second sa Lipa.
So yun na mga pakpak, uh, magkakarga na tayo ng ating mga pang-training sa North, ay summer pala mga pakpak kasi dapat paghahandaan natin nga ay North. So meron pa palang summer, ayan, magte-training na tayo. <laughs> May bigla na naman sumulpot. Sa Calamba pa naman lang yan mga pakpak. Turbina pala mga pakpak. That, that, yung last toss pala natin, Calamba. Turbina na tayo magtotos ngayon mga pakpak. Isasakay na natin siya ng truck. Ayan. So hindi pa nakakauwi isa natin, hindi na nakauwi si yung grizzle natin. So sana makauwi siya sa mga susunod na training para makahabol siya mga pakpak.
Sana hindi siya nadagit.
Sana hindi siya nadagit. So apat lang ikakarga natin ngayon. Ayan mga pakpak. So ilalagay na natin sila dito sa ating training box. Hindi muna natin sila susubuan ng mga gamot-gamot kasi malapit pa naman yan. Tsaka nag-booster naman na tayo ng sa P M B vaccine mga pakpak. Um, nagtutok na ulit tayo sa kanila para safe talaga sila pag may nakasama man sila may P M B dun sa kakargaan natin. May protection sila. Lagay natin dito.
Sabi ko, aray, aray! Masyado ka matapang. So, bali lima pala yung kakarga natin mga pakpak, no? Kasi sinama natin yung brown natin. Ayan, sinama natin tong isang brown natin na to. Dapat to hindi kasama. So, sa training lang naman niya mga kapakpak. Subukan lang din natin siya. Pag umuwi siya na maganda, pwede natin siya i-summer. So, bali, dalawa na lang ang ating puti dito, no? Sa ikakarga natin. Ayan. So, mga pakpak, nalagyan natin ito ng to. Itong training box na to. Ito dati lang natin ginagamit eh, pag nagkakarga tayo. So, nilagyan natin siya ng poop tray. Tsaka ng habong para hindi sila ma-stress.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
So, pahingay na muna natin sila dyan para hindi sila yung tawag mag-away-away agad, hindi sila magbugbugan. Para maging chill sila dito, para maging safe sila, ma parang maging feeling safe sila dito sa ating training box. So yan ang mga pakpak, ayan, dadalhin na nila daddy, ayan, sa kargahan. So sana makauwi silang lahat. Apat. Ligalig mo naman Lebron eh.
Hoy! Natutulog ako! Nagising ako sa bunganga nyo! Kasi magal- magalit-galitan pa?
Ayan mga pakpak. Apat, apat yan kinarga natin. Sana apat din yung umuwi sa atin. So, yung dati, yung sa Calamba, napakalapit, may nawala pang isa. Sana sila lahat makauwi. Iisa pa lang na ilalayo dito mga pakpak sa mga to. Tatlong dito ang hindi. So ayan, sana makauwi silang lahat.
The next day.
So yun mga pakpak, ah, alam niya kung bakit tayo may dala nito. So, second training na ng ating club, no? So, sa, uh, sa Lipa na ang release nila. So, approximately nasa forty to forty-two kilometers siya. Ayan, so hindi pa namin nasusukat kung ilan yung sa atin. Pero approximately nasa forty-two kilometers siya. So, ayan. Uh, lima lang ikakarga natin. Um, sana makauwi silang lahat. So, susubukan lang natin sila ng B twenty-two kasi ayaw pa namin na ibang mga, mga gamot kasi ayaw namin maluto sa gamot yung mga kalapati natin. So, B twenty-two lang muna tayo ngayon. Yan, so handa na natin.
Ha, ta, ito,
Huwag niyo intindi ito, pilipit ang dila nito.
ito na, ito na.
<laughs>
<laughs> So yun mga kapakpak, ito na pala yung magkapatid, si, sino ito isa? Si Brown, Aguilus at saka si Astra, at saka si Pili, at saka si Alwina, at saka ito si Jean, ito si Pili, tapos ito si Aguilus, asan si Alwina?
Agilus, Alvina, Yin.
Ito, at Astra, ito si Alwina.
Ito si At Astra, Silvina.
Oh no! Solohin mo yan!
Ito yung mga pakpak, ayan. Ito yung limang ikakarga natin. So, ito na, meron na tayong B twenty-two dito, ang Forbidden Nips. <laughs> Mukha siyang nips, ayan. So, susubuan na natin ito isa-isa para mailagay na natin dito. So, lagay muna pala natin yung poop tray para pag nilagay natin, hindi na sila maiputan.
Pray!
Oh, galing oh.
Hindi sponsor diyang gamot. Oh, baka mawala.
Hmm.
Hahawakan ko po kasi po, di po ako marunong magsubo.
Gusto mo ng nips? Oh, ito nips. Mm-hmm. Pak. Mm-hmm.
Si, si Yin na yan.
Ow!
Yung kapatid niya po yung nawala. Si Yang.
Si Yang.
Yung puti.
Yin Yang.
Yin Yang.
Ninja yan eh. Ay, ninja. Hindi pala ninja yan.
Ba't ninja?
Ano na yung nasubo natin? Ito, no?
Ewan ko sa'yo.
Ito. Tapos ito yung brown na. Tapos yung isa pang puti.
Hindi niya na po natandaan.
Mga bobo!
Patay tayo dyan kung di natin natandaan yan.
Ah. Johnny Bravo. Oh, wow. Liit ang anak.
Ayan. Diba? Huwag mo na diretso yan. Dito mo na diretso yan. Keep ang ating lugar. Dahil tayo lang mga dukha.
Kaya nga, look. Look ng mga ito. Oh.
Pakpak, ang loading natin ay alas siyete.
Yes.
So, pwede na ikarga yung mga yan. Maya maya, aalis na tayo. Aalis na rin sila mama, sila daddy. Sila magkakarga kasi hindi pa tayo pwede.
Bawal tayo! Out of age!
Tayo pwede lumabas.
Mali yung English mo.
Ayan, so lagay muna natin sila dyan ng mga ilang minuto kasi nag-aaway-away sila dyan pag ano, pag bagong lagay lang sila. So, lagyan muna sila dyan para kumalma sila. Ayan.
The next morning.
Second wrapper natin mga pakpak. Hmm, pasok.
I would drive a thousand miles just to get to you. The days are long and nights might break me, but I stand by you. It could take a million days, but I see it through. I climb the highest mountain, baby, just to be with you.
Meanwhile.
So, yun ang mga kapakpak. Um, ang brown na lang hinihintay natin mga kapakpak. Yung isa nating kalapate na brown. So, magpapatoka na tayo dito sa ating mga kalapate. Tapos yung apat na umuwi natin, eh, niwalay muna natin. So, itong patuka nila, Sneaky Mix mga kapakpak. Ayan. Tapos yung tirang malunggay powder kahapon, may mga tira-tirang malunggay powder kahapon. Ayan, pinag-aalo na lang natin. Ayan, sa apat na yon. Ayan, yung sa apat natin nasa likod, niwalay natin. So, sana makauwi yung brown natin kasi baka mahuli yon. Sana makauwi siya. Sana makita natin siya mamaya dito. Ay, nalaglag pa yung plastic natin.
Eh, ikaw kasi. Tanga talaga.
Kasi kumakain tayo dito. Ayan, so patukay na natin.
So yun ang mga pakpak, ah, lalagyan natin ng dextrose powder yung kanilang tubig. Ayan, ito. So, naubusan tayo kasi ng ano, ng electrolytes. Hindi natin napansin na naubusan na tayo. So, ito muna gagamitin natin, dextrose powder. Pwede naman to sa kanila. Ganon din naman to. Pang, ano din to, pang recharge din ng energy nila. Ayan, so lalagay lang natin sila dito. Lalagay lang natin. Ay, nalaglag. Patuyuin lang natin yan. So, ayan ang mga kapakpak, papatakan na natin sila ng reload. Pang-recover natin. Ayan. Pang-recover natin sa kanila. Kahit malapit pa lang, Lipa pa lang yon. So, nasa forty, forty plus kilometers pa lang. forty-two, forty. Ganyan.
Sa forty something, gano'n.
Basta forty something. So, papatakan na rin natin sila to para ma-recover natin sila. Kahit malapit.
Hindi po ito sponsor.
Not sponsor.
Ano, ano sabi mo? Oh, ano, bakit?
Mga kapakpak.
Baka naman, baka naman.
<laughs> Kaya naman.
Hihirit pa.
So, yan. So,
So, one to two drops lang po siya. And sa amin, one lang kasi dukha lang tayo. Paubos na din siya.
<laughs> kita niyo mga pakpak, oh, sobrang liit. Oh.
Paubos na din yan.
Again, patakan na natin sila.
Again. Sa bibig ba?
Isang patak, bisang katutak.
Kala ko sa mata yung pinapatak.
Galing mo. Tarantado.
Ikaw na kasi.
Pa magbubukas eh.
Ope. Hawak nga lang.
Pang manok eh.
Yes, pang manok talaga yun, oh. Mahulog ka na.
Ay, pang malaglag.
Ayun na, nalaglag na.
Malaglag na. So, kung may pa mapapansin kayo mga na bago, ito, nilagyan natin ng perch mga kapakpak.
Um, kulang na kasi sila sa porch para hindi magbugbugan sila.
Perch.
Mabigat ka mag-English ngayon.
As usual, katulad ng dati, scrap materials pa din.
Motor lang.
So, ayan yung panggatong namin. Nawalan na kami ng panggatong kasi nilagay <laughs> namin dito.
<laughs> Ayan, so,
So, yan na mga kapakpak. Siya ulit.
<laughs> lagi naman muna to eh. So, na mga kapakpak, nailagay na natin sa tire slope yung ating apat na kalapate. So, pagpapahingin na natin sila dyan. So, sana makabalik pa yung isa nating kalapate. So, hagilapin pa natin yung san-san dyan. So, so, salamat sa mga
Patuloy na sumusuporta and update sa ating subscriber. Um, nadagdagan na naman ulit. So, one seventy na tayo. Sana mag two hundred na tapos magke-crack-crack celebrate. <laughs> Ha?
quick quick party.
Crack celebrate. Hanggang dito na lang po muna itong video to. At sana nag-enjoy kayo. At bago kami magpaalam, don't forget to like, share, and subscribe. At hit na din notification bells para updated kayo sa mga susunod naming video. Mula dito sa loob ng dukha!
<laughs> Happy flying!
Bye-bye!